Hello guys, magandang umaga. Nag-aaral po kami ngayon.
Tungkol sa mga hayop.
Kasi po, tungkol sa mga hayop. Tapos, para pagpasok ko, marunong na ako.
Para pagpasok ko, po, subaybayan po kami.
Subaybayan po kami.
Sige po, halika na, upo ka dito.
Opo.
Yon. Umpisahan natin ngayon, kilalanin yung mga iba't ibang klase ng hayop.
Pa, eto lang, babasahin natin.
Yes.
Kaya pag, pero pag, pag, pagtapos niyan, balik tayo.
Oh, pagkatapos nito, hmm, lilipat tayo dito sa mga prutas. Sige, umpisahan natin. Una, anong klaseng hayop yung na, nandito? Tingnan mo.
Tiger.
Tiger. Very good. Ito,
Mm, lion.
lion. Lakasan mo. Ito, zebra.
Zebra.
Ito,
Mm, deer.
deer. Lakasan mo.
Deer.
Yun. Ito, bear.
Huh?
Bear.
Bear.
Bear. Ito,
Panood na naman yung bear eh.
oo, marami yan napapanood. Ito,
Kangaroo.
kangaroo. Ito,
Pero sa Tagalog, kangaroo.
kangaroo. Ito,
Paano na tapos Tagalog na
oo, mamaya na yung babalikan natin yan. Dito na tayo sa
Elepante.
elepante. Ito naman,
May bukol dito sa likod.
camel. Oo, yung may bukol sa likod. Camel.
Kami.
Camelio.
Camel.
Ito naman yung mataas, yung mahaba yung leeg.
Mahaba yung leeg.
Oo.
Yung parang sinawa
Oo, ayan, oh, nakikita mo. Anong hayop yan? G?
Giraffe.
Ayun.
Pa, di ba?
Kuha mo ako ng basahan dyan, ilalagay ko dito sa ano, gripo.
Kaya niya kuma kumakain siya ng lupa para ma mataas kasi yung lupa, kailangan niya maabot.
Ano ginagawa mo?
Hindi niya maabot yan.
Oh, hindi yan maabot kung hindi mahaba ang liig. Ayun.
Sa ano, sa maliit na drawer, nandyan yun.
Salamat! Yun lang po ngayon umaga. Abangan niyo.
Yan lang babasahin natin.
Hmm, sabihin mo.
Huwag na yung ganyan.
Sabihin mo doon na salamat, tapos na po.
Huwag na yung prutas.
Abangan niyo po yung susunod naming pag-aaral. Sabihin mo doon sa video.
Abangan niyo po yung susunod namin aralan.
Sabihin mo, paalam ka na sa ating video. Paalam ka na.
Sa susunod, mag-aaral po kami.
Lala, lakasan mo.
Sa susunod po mag-aaral po kami sa next year.
<laughs> Next year. <laughs> Bakit next year? Ano ba yan?